Hello. Uh, welcome sa aking channel. Luzon, Visayas at Mindanao at uh, maging sa abroad. Naway abutan po kayo ng aking video ito na nasa mabuting kalagayan. Ligtas po sa ano pamang uh, karamdaman at kapahamakan. Ingat po tayo lagi. Uh, shout out sa mga solid uh, followers ko, subscriber at uh, sa lahat ng sumusubaybay sa bawat video ko. At uh, ganun din sa viewers at ikaw po na nanonood ngayon. Muli, uh, ako po ay nagpapasalamat sa pangatlo na umorder ng aking uh, libreto po. Uh, ganito po siya kalaki. Yan. Uh, ito po yung finished product. At uh, matitindi po ang orasyon na nilalaman niyan. Sulat kamay lang po siya pero matitindi at piling-piling mga orasyon. Ito po mga orasyon ay ginagamit ko sa uh, panggagamot, sa pag, uh, sa mga kulam, barang, mga na elemento, uh, bad spirit at mga aswang, mayroon din po dito. At ganoon din po uh, ang mga nilal, uh, nilalaman nito ay yung uh, yung bungad nito ay nandun yung pampasapi, pampasampa na orasyon. At uh, pag nai, naipasampa mo na, ipapako mo at itatali, nandito rin po yun. At uh, nandito rin po ang pangkalas. At yun, sunod-sunod na po, may uh, espada ng O X, San Miguel, mga sibat ng mga orasyon, nandito po, at mga pamarusa na matitindi po na mga ginagamit ko rin. So, two hundred pages po. Yung pinakahuli po nito, yung uh, pinakahuling orasyon na, na pang two hundred, ayun po ay yung panggilit. Inihip po yun sa kamay, ay sa daliri at ginigilit ng ganun po sa mga nag uh, spiritual kombate kung inyo pong nakikita. So yun, sa mga gustong uh, pang uh, umorder nito, huwag po kayong uh, mag-comment sa comment section ng video ito. Hindi ko po kayo masasagot. Uh, bawal po kasi sa YouTube yung maglagay ng presyo sa comment. So dito nyo po ako kontakin sa messenger ko na to o Facebook. Yan po. So God bless. Uh, maraming maraming salamat sa iyo, sir. At uh, gawin, gawa na po itong uh, libreto mo. Sinlaki lang po ng posporo. Oh. Pero kapal siya. Maraming maraming salamat.